Good morning! Ngayong umaga tayo po ay magtatanim ng papaya. At ang ating itatanim ay ang Sinta F one na produkto ng East West Seed. Ayan. Sa ngayon, ang punla na ito ay nasa fifty days na kasi dapat itanim siya sa forty-five days. Pero na-delay dahil marami kaming trabaho kaya inabot ng fifty days. Kaya medyo parang nananangkad ng konti. Ang pagitan ng ating tudling ay three meters. Mula dito sa isang plat na ito na may malapad na plastic hanggang dito sa kabila na may, ito ganito, malapad po ang plastic. Ito ay three meters ang distansya. Mas maluwang dun sa tinatanim natin dati na two point five meters ang distansya ng tudling. At dahil three meters po yung distansya niya, kaya ginawa namin na, ginawa namin na two meters lang ang uh, pagitan naman ng bawat tanim. Kaya mula rito sa butas na to hanggang dito sa isa ay two meters lang. So halos parehas lang ang dami ng punla na papasok. At dahil masyadong malayo yung distansya ng tudling ay gumawa tayo ng isang plat na makiti dito. Ayan, ang ginamit pa nga namin dito ay yung pinaggamitan na, na plastic mulch. At dito, tatanim naman kami ng kamatis. So habang uh, lumalaki yung papayang itatanim dito, ay uh, makakaani kami dito sa kamatis. Bago magsanib yung mga papaya rito, ay nakapamunga na po itong kamatis. Baka napipitasan na siya sa panahong malago na yung itatanim dito. So hindi po nasayang, hindi masasayang itong lupa sa pagitan ng papaya. Sa pagbubutas, mayroon po tayong ginagamit na stick na two meters ang haba. Ayan. Kapag sinusukatan ay nilalagyan na ng tusok o tanda para dito magbubutas. Uh, At pag may butas na, yan, susundan na po ng pambutas na ang gamit ay baga. So tulad nung dati, ang pagtatanim po namin, hindi namin masyadong ibinabaon. Yan, bahagyang baon lang para hindi malusaw yung puno ng papaya. Kung minsan kasi pag masyadong malalim ang pagkabaon ay tinatama, nasisira itong pinakapuno. Ayan. Kaya konting baon lang. Ayan, matakpan lang ng konti yung lupa na kasama dun sa puno ng papaya.
Bago ang inilagay naming plastic mulch dito dahil baka hindi natin masabi sa panahon ngayon ay madalas ang ulan at marami pang bagyong posibleng dumating. Uh, ang papaya ay mahina sa ulan, kaya bago ang kinabay, ginamit naming plastic mulch at maliit lang yung butas para hindi siya ma- masyadong matubig. Yan, para may protekta sa sobrang ulan. So bago natin itanim itong papaya ay inilulubog namin ang puno sa fungicide. Kaya yung puti na yan, fungicide po yan. At ang ginamit namin dito ay itong Score. ten milliliters sa sixteen liters na tubig. Yan, sisipsip yung kanyang mga ugat para may baon bago itanim. Para may tibay kung sakali mang may punggos doon sa tatamnan. So may baon siyang fungicide. Ang isa pang dahilan kaya ibinababad namin sa tubig ay para compacted yung lupa. Yan. Kasi kung hindi namin ibababad sa tubig ay malalaglag yung mga lupa. So maapektuhan yung papaya. Samantalang iyan, uh, siguradong buhay na buhay dahil hindi natanggal yung lupa sa kanyang mga puno.